Sa ating mundong ginagalawan, marami tayong mga tao na makikilala. Maraming tao na darating at aalis din naman. May mga magiging kaibigan, may magiging kaaway, may magiging kakampi, may mga traidor. Kaya maswerte tayo na kapag may nag stay sa buhay natin. May mga tao na makikilala tayo na tunay na magmamalasakit sa atin na parang isang kadugo, isang tunay na kapatid, isang kaibigan na pwede mong pagkatiwalaan. Bihira ngayon sa mundong ating ginagalawan yung kaibigan na totoo. Sa pagsali ko sa YouTube, marami akong taong nakilala. Marami akong mga live na napuntahan. May suplada, may mayabang, may kalog, may maharot, may feeling maganda, at mataas ang tingin sa sarili. At meron din naman mga feeling sikat. Bihira kang makakakilala ng totoong kaibigan. Pero masasabi ko na blessed ako dahil nakilala ko ang mga taong ito. Yung dalawang kaibigan na makikita nyo sa susunod na video na ito. Na hindi lang isang kaibigan kundi parang kapatid na rin. Hindi man kami madalas mag-usap, hindi man kami madalas magkita, pero yung intact at pagmamahal sa bawat isa ay hindi nawawala. Sobra akong napapasalamat sa Diyos dahil nakilala ko sila. Sila ang mga krung-krung na tulad ko. Kaya sa susunod na video, makikita nyo kung gaano sila kakrung-krung. Ayan. Kaya panoorin nyo sana hanggang dulo. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat.
Ay, ayusan nga kita.
Rape!
Gaga. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Mag-viral!
Akin na, kasi ginusto mo yan, di ba? Ganon. Ganon dapat. Ay, ganon. Ganon.
Uy,
Mag-iba na daw siya. Tingnan mo, mag-iiba na daw siya.
Like a virgin!
Mag-iiba na daw siya. Diyos ko, ang taba ko dito sa likod.
May rapist ka! Ay, Diyos ko!
Tuturuan. Tuturuan nga kita.
Ay! Hindi na yan pwede! Mag-viral ako!
Akin na, kaya ayusin natin. Ganito dapat. Seryoso.
Ang aking cleavage mahal yan!
Para seryoso. Ganon. Akin na ba?
Ay,
Kay gusto mo yan, di ba?
hindi ko ka ginawa.
Ginusto mo to, di ba? Kaya tutulungan kita. Ganito dapat.
Ang ako Ray-Ban.
Ganito dapat, oh. Piluon mo.
Guys, ako na kusa.
Ayaw mo na? Ayaw niya na.
Nag-surrender siya.
Surrender siya.
Ay, nako. Oo.
Sabi pa ng ganun, gusto niya iba na alawi daw. Kaya, tingnan natin. Ganito, oh.
Ay, nako.
Ganito. Tuturuan kasi kita.
Ay, Diyos por
Tuturuan nga kita. Ganito, oh. Wait lang. Huminto ka kasi. Tumigil ka. Ganito, oh. Tuturuan nga kita.
Guys, oh, may rapist na babae.
Ganito. Tapos, tanggalin mo kasi para may design.
Daw tinggil mo na.
Uy, ang kamot mo.
Daw tinggil mo na
Ganito, para may design.
Oh, tapos maipit ko pare ko sa
Ipitan mo diri, oh. Basa, guys. Basa. Basa. Basa na, basa.
Napagod na ako.
Eh, tanggalin mo yung kamay mo para makuhanan.
Oh, guys, wag niyong tignan yung
Tanggalin mo kasi kamay mo, huwag kang gumalaw. Huwag kang gumalaw kasi.
oh, tapos
Huwag mong titingnan, tumingin ka doon. Ah, tingnan mo na dali, alang ka. Tingnan mo.
Ang ganda. Ang ganda, guys.
then
Kumeran.
Close up ka.
close up mo pagid nga diin na gani.
Ginoo ko, Lord.
Ay, nako.
Oh, napagod siya, guys. Oh, napagod. Oh, napagod na wala na yung design.
The design is very, very...
Makita na nila ka Kurimaw.
Hindi man niya yan mapanood.
At dyan na po nagtatapos ang iskandal ni Makarisma.
Ano, Diyos ko.
Bye, guys!
Bye, guys!
Ang laki ng belly ko dyan, oh.
Ang sexy, oh. Ang sexy ni Ken. Yan, oh, yan.
Ang bilbil ko.
Ayan. Ayan. <laughs>
Premiere mo yan, Kamsat.
Oo, pi-premiere ko yan.
Hi, guys!
Tapos, itag mo kay ano, kay Langga Kurimaw.
Hello, everyone! Hello, everyone! Kamusta kayong lahat?
Ayan.
Welcome back to her channel.
Katuwaan lang to, guys.
Ayan.
Hindi.
Ay, naku.
Ito na yung Malaibana sa Hong Kong.
Kasi ano talaga ako. Oh, malaibana sa Hong Kong. <laughs>
<laughs>
Ay, oh, maawa ka na sa akin.
Bye, guys!
Lubayan mo na ako. Bye!
Muhammad Sup Sup!